Guys, ito pala yung in-order ko. Fried bangus, egg, rice, and veggie. Kasi lagi, puro na lang ako meat. So, magfi-fish muna ako. Ayan guys, yung mga choices nila. Yan yung menu nila. Tsaka yung mga prices. Tapos, meron din silang mga pizza and a la carte. Ayan. Ayan yung order ko. Ate, hello! Ayan, hi ka po. Kaya pag nagka-crave po kayo ng Filipino food, punta kayo dito sa Roselio's Kitchen. Ayan yung order ko, guys. Kasi puro meat na po ako. seven dollars and fifty cents lang yan, guys. Meron din silang mga sausawan dito, guys. Kuha tayong sausawan. Siyempre, spicy sauce. Ayan. And toyo. First time ko dito, guys. Kaya tingnan natin kung masarap. Para dito na tayo kakain lagi. Ayan, may sili din sila, may kalamansi. Ayan. Kuha tayo ng kutsara and tinidor. Kain na tayo. So, ito na pala yung food natin, guys. Kain na tayo. Try na natin, guys. Ayan. Lagyan natin ng sauce. Tinapang bangus na may sauce. Mm. Try natin yung ano, soup. Ayan, kung ano lasa niya. Mm. Lasang nilaga. Tapos na guys, pauwi na tayo. Masarap naman siya guys, kasi syempre prito lang naman yung ano, 'di ba? Yung fish. Try natin sa susunod yung iba, yung meat nila. Hindi lang ako nag-meat muna guys kasi nga puro meat na yung kinakain ko, so nag-fish na lang talaga ako. Naubos ko naman siya guys. So ayun lang. Na-try ko na yung Filipino na, na Filipino food doon malapit dito sa bahay.